Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Lahat na mismo nasa'yo. Ang ganda, ang bait at talino. Inggit lahat sila sa'yo, kahit pa itapat man kanino. Kaya nung lumapit ka sa'kin ay bigla akong nahilo. Di akalaing sabihin mong ako na yon ang hinahanap mo. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat.